Magandang buhay! Ngayon ay pag-uusapan natin ang pagtatasa at ebalwasyon. Ito ang mga termino na madalas nating nakasasalamuha sa mundo ng pagtuturo. Una nating alamin ang pagtatasa. Ano nga ba ang pagtatasa?
Ayon sa teorya nina Hubra at Fred, ang pagtatasa ay proseso ng pagkalap at pagsusuri ng impormasyon mula sa iba't ibang batis, paraan at estratehiya. Totoo nga naman, sapagkat maraming uri ng pagtatasa yung magagamit bilang estratehiya o paraan upang ang guro ay magkaroon ng malalim na pang-unawa sa nalalaman, naiintindihan at magagawa ng mga mag-aaral sa kanilang natutuhan, sa kanilang leksyon, sa pamamagitan ng paggawa ng mga gawain, proyekto at iba pa sa kanilang asignatura. Karagdagan din, ang pagtatasa ay isang panukat na ginagamit ng mga guro upang sukatin ang paglalapat ng mga pagkatuto pagkatapos ng isang pagtuturuan. Sapagkat sa pamamagitan ng pagtatasa ay makikita ng guro kung naging makabuluhan o epektibo ba ang isinagawa niyang pagtatalakay sa kanyang mga estudyante. Kapag nakita ng guro na mataas ang nakuhang marka sa ibinigay na pagtatasa, halimbawa ay ang pagsusulit, no? Masasabing naunawaan ng mga estudyante ang tinalakay sa asignatura. Samantala, sa kabaliktaran, kapag mas maraming estudyante yung nakakuha ng mababang marka, syempre, malinaw na kulang ang naging paglalapat ng pagkatuto ng mga mag-aaral. At dito na pumapasok yung tinatawag nating muling pagtuturo para higit pang maunawaan ng mga bata ang aralin sa asignatura. Sinasabi rin na nagtatapos ang proseso ng pagtatasa kapag ang resulta ay ginamit para mabago ang mga maling akala ng mag-aaral ukol sa paksa ng pag-aaral. Halimbawa, nagbigay yung guro ng sumatibong pagtatasa sa mga mag-aaral, syempre asahan na natin na kahit na naging maayos o magaling yung paraan ng pagtatalakay ng isang guro ay bibihira lang din sa mga mag-aaral yung makakakuha ng 100% tamang sagot. Pagkatapos iwasto ng kanilang mga sagot, makikita ng mga estudyante kung saan sila nagkamali. Halimbawa, no, bunga ng kalituhan, akala ng ilang estudyante na ang panghalip ay ang mga salitang kilos o galaw. Subalit nakita nila mula sa resulta ng kanilang pagtatasa na ito ay pandiwa. Doon ay masasabi natin na naitatama yung o nababago yung kanilang mga maling akala. Bunga nito, o mapapalalim at mapalalawak yung kanilang kaalaman at maisasaayos at maiaangkop ng guro yung kanyang pagtuturo ayon sa kakayahan ng mga mag-aaral. Kaya mahalaga na binabalik sa mga mag-aaral yung kanilang pagtatasa o mga pagsusulit para makita nila, mabigyang puna kung saan sila nagkamali.
Ano naman kaya ang mga layunin o gamit ng pagtatasa sa kapwa guro at mga mag-aaral? Alamin natin.
Una, para sa mga mag-aaral, sinasabi na matutulungan sila nito na maisaayos yung kanilang mga tunguhin o direksyon ng kanilang pag-aaral at maunawaan ang sarili bilang mag-aaral. Sumunod ay mabigyan ng motibasyon at magkaroon ng kumpiyansa dahil bahagi siya ng proseso. Pangatlo ay mabigyan ng pagkakataon ng mga mag-aaral na aktibong makibahagi sa mga gawain sa klase, sapagkat maraming pagtatasa ang pwedeng ihanda ng guro upang hikayatin ang mga bata o mga mag-aaral na makibahagi sa mga gawain sa klase. Pwede tayong pumili ng paraan ng pagtatasa na aangkop sa interes ng karamihan sa ating mga estudyante. Pang-apat ay mapalawak at mapalalim ang pag-unawa at kakayahang mag-isip ng kritikal kaugnay ng mga pinag-aralang konsepto. Kasi sa tulong din ng iba't ibang paraan ng pagtatasa, gumagana yung kakayahang mag-isip ng kritikal ng mga estudyante. Sumunod ay mabawasan yung pakiramdam na nag-iisa at walang kontrol, lalo na sa malalaking klase. Panghuli ay ma-develop ang attitude na pagpapahalaga sa pag-unawa at pangmatagalang pagkatuto ng mga mag-aaral. Ngayon, dakuin naman natin ang layunin o gamit ng pagtatasa para naman sa mga guro. Una, matutulungan sila nito na makabuo ng roadmap para sa mag-aaral na magplano tungo sa epektibong paraan at nilalaman ng pagtuturo. Pangalawa ay makapagbigay ng angkop at karapat-dapat na grado sa asignatura. Kung akma ito lalo na sa mga sumatibong pagtatasa, dito ay mabibigyan ng angkop na paghatol ang mga bata sa resulta ng kanilang pagtatasang sumatibo. Pangatlo ay madalas na makapagbigay ng feedback sa mga gawain ng mga mag-aaral. Kaya mahalaga na pagkatapos ng mga gawain ng mga mag-aaral ay nagbibigay ng agarang feedback ang mga guro para malinang pa ang angking kakayahan ng mga mag-aaral. Pang-apat ay magkaroon ng partnership sa pagkatuto sa pagitan ng guro at mag-aaral. Narito ang mga kinakailangang tasahin sa mga mag-aaral: ang kanilang kaalaman, kakayahan o kasanayan, attitude at pagpapahalaga maging ang asal o kilos. Kung mapapansin ninyo, dito na pumapasok yung tatlong domain ng pagkatuto ni Bloom's Taxonomy na sinasama natin sa paggawa ng ating mga layunin sa pagkatuto sa ating mga bangkay aralin. Yan yung pangkabatiran, pandamdamin at ang psychomotor.
Mayroon tayong dalawang uri ng pagtatasa. Ito ang formatibo at sumatibong pagtatasa.
Ang formatibong pagtatasa ay tinatawag ding diagnostikong pagtatasa kung saan ginagamit ito para lalo pang matuto ang mga mag-aaral. Ito rin ay isang hanay na formal at hindi formal na pamamaraan ng pagtatasa na isinasagawa ng mga guro sa oras ng proseso ng pagkatuto. Inaalam din sa pagtatasang ito kung may kailangan pa bang mag-remedial sa klase o kaya ay handa na ba ang mga bata para sa susunod na aralin. Tinutukoy din sa pagtatasang ito kung sino sa mga bata ang nangangailangan pa ng karagdagang pagsasanay. No? Ito rin ay nagbibigay ng direkta at detalyadong feedback sa parehong mga guro at mag-aaral tungkol sa pagganap at pag-aaral ng mga mag-aaral. Kumbaga, ito ay isang patuloy na proseso na nagmamasid sa mga pangangailangan at pag-unlad ng mag-aaral sa proseso ng pag-aaral. Samantala, ang sumatibong pagtatasa o pagtatasa ng natutuhan ay ibinibigay pagkatapos ng isang unit, termino o kurso. Ang layunin nito ay suriin ang kaalaman ng mga mag-aaral, ibig sabihin ay sa kung ano ang kanilang natutuhan sa material na itinuro sa kanila ng isang asignatura. Ito naman ang iba't ibang halimbawa ng pagtatasa. Nariyan ang mag-isip, magpartner, magbahagi o ang tinatawag na think, pair, share sa Ingles. Portfolios, isang minutong sulatin o 1-minute paper. Kasama rin ang pagmamapa ng mga konsepto o concept mapping. Gayun din ang pagbibigay ng pinal na pagsusulit. Isama pa ang paligsahan sa wika o quiz show. Gayun din ang sanaysay, comic strip, crossword puzzle, at ang pagbibigay ng proyekto. At marami pang iba't ibang uri ng pagtatasa. Hindi lang ito, no, yung pwedeng gamitin ng guro sa kanyang makabuluhang pagtuturo.
Natapos na nga nating pag-usapan ang pagtatasa, ang mga layunin nito, maging ang mga halimbawa ng pagtatasa. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang ebalwasyon, maging ang proseso nito.
Alam ko na marami na rin ang pamilyar sa ebalwasyon. Ngunit karagdagan ng inyong kaalaman o muling pagpapaalala, ang ebalwasyon ay isang sistematikong proseso ng pagtukoy kung hanggang saan ang layunin ng pagtuturo ay nakamit ng mga mag-aaral. Ito rin ay proseso ng pangangalap at pagbibigay kahulugan ng ebidensya sa mga pagbabago sa pag-uugali ng mga mag-aaral habang sila ay sumusulong sa paaralan.
Unang proseso ay kailangan muna nating tukuyin o alamin yung ating pangkalahatang layunin na makukuha natin mula sa MELC.
At narito nga ang halimbawa. Sunod ay atin namang kikilalanin o aalamin ang mga tiyak na layunin na nakabatay rin sa pangkalahatang layunin. At narito nga ang halimbawa ng tiyak na layunin mula sa aking banghay aralin. Kapag meron ng pangkalahatang layunin at tiyak na layunin, sunod naman na isasaalang-alang ay ang pagpipili ng punto sa pagtuturo. Dito na pumapasok yung mga nilalaman ng pagtuturo na nakabatay pa rin sa tiyak na layunin at pangkalahatang layunin. Kagaya nga ng makikita ninyo sa halimbawa mula sa larawan. Pang-apat na proseso, yung pagpaplano ng mga aktibidad sa pagkatuto kung saan dito na pumapasok yung pagiging malikhain ng isang guro sa pag-iisip ng mga aktibidad na ito man ay nasa paraang individual o pangkatan na pupukaw ng interes ng mga mag-aaral upang aktibong makilahok sa mga gawaing pangklase na syempre dapat ito ay nakabatay pa rin sa pangkalahatan at tiyak na mga layunin. Panlima, dito na nga papasok yung ebalwasyon. Dito na mag-iisip yung guro ng mga pagsusulit o paraan ng pagtatasa na magagamit niya upang tayahin o sukatin yung antas ng kaalamang natamo ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagtuturuan sa isang asignatura. Na syempre, dapat ito ay nakabatay pa rin lagi, no, sa pangkalahatan at tiyak na mga layunin. Laging magkakaugnay ang mga ito. At panghuling proseso ng ebalwasyon ay ang paggamit ng mga resulta bilang feedback. Dito na makikita kung mataas ang marka na nakuha ng mga mag-aaral mula sa inilatag na pagtatasa o pagsusulit mula sa ebalwasyon. Ibig sabihin ay naging makabuluhan ang paraan ng pagtuturo ng guro sapagkat nakamit niya ang mga layunin ng pagkatuto. Sa kabaliktaran, kapag mababa naman yung marka o marami yung mga hindi nakapasa mula sa pagsusulit, ibig sabihin ay hindi natamo ang ilan sa mga layunin. Kaya dito na mag-iisip ang guro ng panibagong estratehiya na mas aangkop na sa interes at kakayahan ng mga mag-aaral upang sa susunod na pagtuturuan ay muli nang matamo ang layunin na hindi naabot.
Umaasa ako na nadagdagan ang inyong kaalaman hinggil sa pagtatasa at ebalwasyon maging sa mga proseso ng ebalwasyon. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!